Good morning mga ka-planters.
Kamusta po mga ka-planters ko? Namiss ko kayo. Update po tayo sa farm. Hindi na po namin napapasyalan ito. Busy na po sa aming trabaho. Yan, ito po ngayon ang update. <laughs>
Nagsisilab po ng mga kalat. Kadami ng kalat dito eh.
Sobrang init na po dito sa amin. Namamatay ang mga halaman.
Yan, nagsisilab po kami ng mga basura din eh.
Yan. Tingnan nyo guys. Oh.
Malaki na ho ang aming mangga. <laughs> Taas na.
<laughs> Nakailang harvest na po kami dyan. Bali, ilang taon na itong farm natin? 2020.
21.
Magpo 4 years na.
2021. Magti 3 years na ha. Magti 3 years na ito sa Abril.
Abril. Yan. So, sa mga tanim, yan. Ito po.
Oh, mausok ha.
Igala mo sa mga tanim natin yan, guys.
Ay masama na ho mga tanim, kulang na sa dilig. Eh, hindi na ho nadidilig, napabayaan na ho. Ame.
So, yan guys. Ang update sa aming mini farm. Sobrang hangin dito ngayon guys. Mga ka-planters. Ito po yung mga tinanim namin, oh. Patay na. Sobrang init. Tapos yung avocado, yan, ang laki na rin po niya. Kaya lang, hindi pa siya namumunga. Dahil sabi, after 2 years, bubunga na daw siya. Tingnan natin itong darating na ano na tag-ulan. Yan oh, patay na ang mga halaman. Tatanggalin na natin yan. Kasi hindi na kaya. <laughs> Hindi na kaya mag-alaga. Busy na po sa trabaho. Madalang ng mapasyalan. Yan. Oo. Ito ang aming rubber tree. Yan, taas na siya. Kaya lang tingnan guys, sa sobrang init. Yan o. Na susunog. Then, yung aming kalamansi, malaki na rin. Kalamansi, kalamyas. Ito yung aming kalamansi. Taas na rin. At yung dragon fruit, sad to say, hindi na po siya nadidilig. Kaya payat. Pero hindi naman agad siya mamamatay. Tingnan natin kung makakasurvive siya ng tag-araw na hindi nadidilig.
Yan. Mga pet na siya guys. Hindi na namin kasi kaya mag-intindi. Ari nga mga papaya, hindi na rin namin napanguha yan. Ang daming bunga dati nito. Naubos na naubos. Yan. Yan guys, yung mga tanim. Awa naman ng Diyos ay buhay pa. Yan. May mga bunga ang kalamansi. Yun oh. Yan, so ito yung update. At yung aming kubo, yan. <laughs> Bagsak na. Ito, tatanggalin na natin ito kama. Eh, delikado na ito, baka bumigay na. Tapos ito yan, oh, sayang are. Dito nakakapit sa ano. Sobrang init guys. Aayusin na lang namin to. Hindi pala maasikaso. Yan. Pwede tanggalin na natin itong ano, Diana. Itong kilay. Tapos kung aalisin natin ang
Apat na langay na ang poste.
nakaw.
<clears throat> Ang bakal na lang ilagay.
Yan guys. Madumi. Daming laglag na dahon. Hindi na rin namin kaya mag-intindi. Ano, tuyo-tuyo mga halaman. Pero ito naman sa tag-araw eh, nabubuhay muli. Mga tuyo. Ang ano lang, ito, hindi na nawala ng bulaklak. Itong bougainvillea ito, gusto kong magpadami nito. Napakaganda. Kulay puti. Hindi siya namamatay. Laging may bulaklak. Pinakagandahan ng bougainvillea. Matibay sa init.
So ngayon, naglilinis-linis kami guys ng ngayon lang umaga. Then, stop na uli. Pag medyo mainit na. Gaya na lang guys, pagka may time, lilinisin. Pag wala, hayaan na lang namin ganito. Ito naman basta makatapos ang tag-araw at umulan, babalik na ito sa ganda. Eh ngayon sadya, wala tayong magagawa. Sobrang init, tas ang tubig. Hindi naman ganun kalakas ang aming poso. Mag ano ng tubig, magkarga. Ito nga pala guys, pinapatituluhan na namin. Gastos di pala magpatitulo. Aabot ng 70,000 mahigit ang pagpapatitulo ng lupang ito. Yung aming tindahan na ginastusan din namin, wala. So far, ito, kaya ito tinanim ko eh. Matitibay sa init. Kahit di mo siya diligin, nabubuhay siya. Kaya yung mga hindi matitibay sa init, inaalis na namin para ano, less maintenance na.